Ayan na guys, good morning. <laughs> Hahaha. O, di ba? Kain tayo nito guys. Alam niyo ba to? Mais. Nag-coffee ako. Basta na, charang. Kasi nga may ang pasok ay closing. Galing ako ng store ngayon kasi nagpasa ako ng importanteng ano. So, so lang share sa inyo guys. Kahapon, opening ako. Diyos ko po, ang hirap. Ang bigat sa bulsa. Na-charge ako. nine hundred something. Isa talaga sa trabaho, hindi maiwasan yung inggit guys. Totoo yun. Pero, kailangan mo mag... Share ko lang to guys ha. Kasi ako guys maano eh. Kumikilatis ako sa bawat kilos ng tao. Sa bawat galaw ng mga tao. Pero, yun nga, alam ko kasalanan ko naman yun kasi dinisplay ko siya doon mismo sa ano namin na tinignan ko, hindi naman siya totaling ano, maliit, medyo maliit nga lang siya. Pero kung sa bibenta, pwede pa sana yun guys. Pero siyempre, galing sa mataas, sa supervisor, tsaka siyempre nag-complain yung I C namin. Yun, pero okay lang yun guys kasi matutunan ko naman yun. Yun nga lang, medyo mahirap kasi siyempre yung isang araw mo napunta doon, alam mo na nga wala ka ng pera. Pinaghirapan mo pa tapos ka, no? Hindi ko isip, kaya ngayon talaga minsan maingat ka talaga sa bawat galaw na gagawin mo, kailangan maingat ka. So yun guys, wala siya maisip talaga kasi ang laki. Pero ngayon, kailangan mo ng ayos guys. Kasi ano, nakita ang aking ano, ano, kasi nakita ang aking bra. Hmm? Kaya tinaysin kasi, ayun, ako lang mag-isa ngayon kasi, wala pa ako pasok ng hapon. Kasi, sabi ko, pagising ko, alam ko na sa store kasi may importante akong, you know. Pagdating ko, may nakita ko mais, ayan, kumuha tuloy ako. Tapos, sabi ko kay ate, dito lang natin yung bahay namin yun. Naglaga kami, tapos kumain. Kaya, habang kumakain ako, naisip ko pa rin talaga yung ano ko kahapon guys. Ang hirap pala. Kasi nga, yung pagod.